Hello guys, good evening sa inyong lahat. Ito guys, naglalaba ako ngayon. May tips na naman ako sa inyo guys. Para sa mga OFW tulad ko, ganito ang gagawin nyo para hindi na kayo magplansa ng uniform ninyo. Kasi dito sa abroad, halos hindi ka na makaplansa sa damit mo nang dahil sa daming trabaho. Ganito guys. Ito yung tips ko sa inyo guys. Yan guys. Tupiin ninyo. Tupiin ninyo pag dryer. Kasi pag tinupi na ninyo, parang naplansa na siya. Diba? Ayan siya. Tupiin ninyo. Pero dito, pagpag lang ninyo ganyan. Para din pinalansa pagkatapos i-dryer. Ayan siya. Pagsampay ninyo, hindi na siya makusot. Ayan. Ganyan yung pag-dryer ninyo. Ayan. Okay guys. Lahat ng damit ninyo, ganyanin ninyo para hindi na kayo magplansa. Yan. Tupiin lang ninyo ng ayos. Guys. Ganito yung ginagawa ko, hindi na ako nagpaplansa ng damit ko. Ganito na lang. Kasi wala na akong time eh. Alauna na ako akyat sa taas. Guys, try na natin. Number 2.
2 minutes lang ang aking dryer. Ayan na guys, para siyang pinanansa guys. Yan. Ang ganda-ganda. Hindi na ako mamlansa. Okay guys, kung may natutunan kayo sa aking video, please like, follow, and share. Bye! Yan guys. Ang pagka hindi siya kusot. Okay guys, thank you for watching.